So, good day mga technician. Kamusta kayo? So, magkakaroon tayo ng tutorial ngayon about sa isang napaka-importanteng gamit natin sa mga motor natin. Okay? So, hindi na tayo papaligoy-ligoy pa. Pakita ko na sa inyo kung paano to. Ano tong gagawin natin ngayon. So, ayan. Familiar ka, di ba? Nakita mo to dahil naghahanap ka kung paano gumamit. Ah, sorry, sorry. Medyo maingay yung ano natin. Dadaan yung mga motor. So, ayan. <clears throat> So, nakita mo to at sana makatulong ito. Kaya panoorin mo to hanggang dulo para malaman mo kung paano gumamit ng isang switch para sa M D L ng motor mo. Okay? So, ayun. Meron tayong ditong diagram. I mean, uh, symbol. Sorry, sorry. Symbol. May mga label yan na nakalagay. Common, uh, traveler, traveler. Hindi ko alam yung pinakang term yan, pero ang parang natatandaan ko is, ang tawag dyan talaga is traveler or di kaya ay output. Kasi andito manggagaling ating common. Okay? So, mapapansin nyo meron siyang arrow. Ayan. Ah, ang symbol na to, ang arrow na yan, nakadepende yan kung paano mo siya, ah, yung galaw niya nakadepende kung paano mo siya i-operate. Okay? Pag pinindot natin to, ibig sabihin, lumilipat siya dito. Lumilipat si arrow dito. At kumukonekta dito sa kabila. Pag yan kumonekta dyan, ibig sabihin, ito ang magka-connect. Pag lumipat si arrow dito, kukonect siya siya dyan. Kukonekta siya dyan. Ngayon, kapag sinenter natin naman, wala siyang connection. Open siya parehas. Kasi wala siyang pupuntahan eh. Okay, so disregard nyo to ha. Yan. Pag naka-center kasi andito siya eh. So, ibig sabihin, wala siyang pinuntahan dito. Ngayon, kapag pinindot natin sa kabila, ginanyan natin, dito naman siya pupunta ngayon. Kaya mangyayari, from common, magkakaroon dito ng out, magkakarugtong ito. Okay? Nakuha po ba? So, yan. Yan yung ating, yung, yung kanyang kung paano siya gumagana, pinakang basic explanation natin kung paano siya gumagana, okay? So, dito naman, paano natin malalaman ngayon dito? Eh, meron naman gantong wire. Iba't iba pating kulay. So, hindi siya magkakaparehas. Kaya, alamin natin kung nasaan si common, nasaan yung dalawang traveler niya. Nasaan si one, nasaan, nasaan si two. Okay, so, sa kung paano natin yan gawin, uh, gagamit tayo ng tester.
Ayan. Kung meron kang tester dyan, pwede mo kong sabayan, pwede mo kong uh, <clears throat> sundan lang yung ating ginagawa. Yung ginagawa ko para malaman mo kung saan yung traveler, tsaka yung mga common niya. So dito naman, pwede mo naman siyang panoorin na lang. Siyempre meron na tayong color coding, di ba? O, papakita ko dito kung paano. Uh, kung paano makuha. So, ang tatak pala nito is domino. Ayan. So, ito yung naka-center off. Center off siya. Ibig sabihin, nakapatay. Walang kumonekta sa dalawa dito. Naka-center lang siya. Kaya walang daloy dito. Walang daloy ng kuryente. Okay? So, dito, gagamit tayo ng tester. Magta-times ten tayo. Again, ha, kahit hindi mo na kailangan ito. Kasi, sinusundan mo na naman to. Hindi mo na testerin yan. Okay lang yan. Kasi nga, pinapanood mo na, kukuha mo na yung idea dito. So, ang una natin gagawin, maglagay tayo sa black. Kasi ang black is, ito yung madalas na ginagamit na common. Common ground kung tawagin. Kaya dito tayo maglalagay. Tapos, meron siyang dalawa. Ayan. I-expect natin na common to. Ito. Ilagay natin ganyan. Then, pindutin natin si one. Ayan. Naka one siya. Naka-on. Ibig sabihin, itong arrow na to, nakatutok siya dito. Sabihin natin naka one siya. one tsaka two. Ayan. Nakatutok siya. Ngayon, tetesterin natin. So, testing muna natin yung tester. Baka kung gagana siya. Ayan, okay. Then, lagyan natin sa black. Kuha natin, di ba? So, kuha natin si brown. Wala. Blue. Meron. Patayin natin. Blue. Wala, di ba? O, yung black natin. Test, then, ililipat naman natin ngayon. So, naka-center na siya. Di ba? Dito tayo galing kanina. Winan natin ni one. Ah, okay, sorry, sorry. Yan, nakuha natin si blue. Siya yung dumikit dito. Siya, siya ito. Ngayon, i-center off natin. Naka-center off, kaya wala ito ni isa sa kanila. Walang follow ng ating tester. Then, ilipat naman natin dito, papunta kay two. Kaya pindutin natin yung two. Tapos, tester natin dito. Paano yan? Wala. Oh. Wala siya, di ba? Hanapin natin ngayon yan. Wala rin dito. Pero naka-on na tayo dito. Di ba? Center off muna natin. Kung saan yung walang reading, dun tayo maglalagay ng common. Siya na. Merong dumaan na customer. So, ayan. Tuloy tayo. Um, So, ayan. Meron tayo dito ngayon. Common. Ito yung hinahanap natin, di ba? Kaya naglipat tayo sa brown. Okay, malilito ha. Yan. Naka-brown na tayo. Naka-ground na tayo. Tapos, ito naman, hahanapin natin dito kung nasaan yung traveler. Yung mapapagana natin parehas kapag switch natin ito. So, naka-common tayo sa kulay brown. Then, lipat tayo sa black. Black, tapos one natin. Wala. Center off. Punta tayo sa two. Wala pa rin. Wala pa rin ha. Lipat tayo dito. On tayo. Wala pa rin. Off and on. Ayun, gumana. Pumalo siya. Pero dito, kahit saan siya, wala pa din. Nakakalito, di ba? O, ngayon, di ba galing na tayo sa black kanina? Galing na tayo sa brown. So ngayon, lilipat na tayo sa blue. Panigurado ito. Ito na yung pinakang common. Wala nang iba eh. So, testing pa rin natin. So, naka-center off pa rin siya. Yan, black tayo. Pero naka-common tayo sa blue. Punta tayo sa black. Then, on natin sa one. Yan, one. Center off. Tapos, ilipat natin dito sa ano, kabila. Tapos, magtuto tayo. two. Ayun. Center off. Okay. one tayo. Lipat mo dito. Ito yung gagana. Okay. Yan. Oh. Tapos dito naman, center off tayo. two. Oh, gumagana. Diba? So, ibig sabihin, ang ating common is blue. Okay? Tapos, ang one natin, ulit. Nakalimutan ko. one natin is, kulay brown ba yun? Black pala. Yan, ang one natin. Sa taas. Naka one tayo, black, and two is, yan. So, dito, ang common natin is blue. Tapos, black. Tapos, brown. Ayan. Okay? So, syempre, hindi tayo mag-e-end doon. Kailangan natin yan i-testing. Okay, so itatabi natin to. Oh. Okay na to. Ako, okay na tayo dito. So, pwede mo tong picturean. Pwede mo tong pagbasahan. No? So, kasi ang mga gantong switch kasi, isa naman yung ano niyan, kulay niyan eh. Ayan yan. Pero syempre, ipapakita ko sa inyo kung paano gumagana sa actual. Kasi tester na tayo. Although actual naman siya, pero syempre kailangan natin device para mapagana natin yung switch. Gagamit tayo ng ilaw tsaka battery.
Ayan. Kailangan natin ng twelve volts. Yun, kahit di naman battery ang gamit natin, pwede tayo gumamit ng uh, mga ganitong power supply. Ah, twelve volts power supply. At ang papaganahin natin is itong M D L. So, ito pinagbaklasan ko to. Uh, dati kong M D L to, pero nasira yung kabila, kaya bumili na tayo. Oh. Ayaw nga pala, um, bago tayo magpatuloy ng mga ka-technician, no? So, inaanyayahan muna ko muna kayo mag-subscribe sa aking channel para syempre magkaroon ka ng idea, para makapanood ka ulit sa susunod ng aking mga, sa aking mga video, para syempre uh, malaman mo rin yung mga future uploads natin, para kahit papaano eh, meron din akong mai-share sa inyo na tips, mga idea tungkol sa mga electronics. Okay? So, ayun, meron din po pala akong page sa F B. Ayun, F B page. So, uh, nasa description yung kanyang link at ito yung aking profile. Ayan yung aking profile in case na hindi mo makita or meron akong kapangalan. Uh, ito yung pagbabasehan mo. Yan yung aking ano, profile pic. At yan yung mga content ko. Okay, so nagtuturo din ako doon. Kaya lang short video yung mga nandun. At nililink ko lang siya sa YouTube para dito mo mapanood yung full video. Okay? So, ayun. Consider to like din, ka-technician. At uh, i-share mo rin sa ating mga kapwa ka-technician ito para siyempre, para malaman, matuto rin sila, magkaroon din sila ng idea. Okay? So, nabanggit ko yata kanina, meron akong ginawa ring video about sa kung paano mag-wiring ng M D L. So, andyan yung link sa description kung paano gumawa. Napakadali lang nun kumpara sa mga iba nating mga ginagawa. So, meron akong tips doon ginawa. Hindi mo kailangan bumili ng relay. Ah, na yung mga talagang relay na ginagamit, yung malalaki. So, meron akong bigay doon. Tingnan mo, panoorin mo yun. Yung mga parts mo, makukuha mo lang kung sa mga shop na ano, mga tinatapon na gamit. So, yun, makita mo doon. At syempre, quality din naman. Okay? So, meron tayo ditong twelve volts M D L. Tuloy tayo ha. Ito. Kailangan natin lakihan to para umabot sa dulo-dulo ng battery. Yan. Ito. Testing muna natin. Alam ko puti ito eh. Yan, puti. Kasi yung dilaw niyan, pundido na. Ay, medyo kumurap-kurap pa nga siya. Oh. Okay. So, battery natin yan.
So, tanda mo yung common natin kanina. Itong kanyang kulay na ito, itong kulay blue. So, depende sa'yo kung ano yung kukontrolin mo. Ano yung isi-switch mo, positive ba o negative. Kahit saan dyan, pwede naman. Pero ngayon, ang kukontrolin natin, ang puputulin natin linya is negative. Okay? Kung malilito ha, yung puputulin na sinasabi ko is yun yung dun tayo magkukonect, magsisiries ng switch. Hindi literal na puputulin. Okay? Yo, ayan. Ito, di ba? Yan. Ito naman, black. Yung kanyang common. Positive to, negative, positive. May ilaw. Then, balik, ilagay pala natin dito. Pagsamahin natin. Oops. Mali pala. Sorry, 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 sorry. Tama. Mali, mali. Dito pala sa kabila. Pero, positive. Ayan. Di ba negative dati tayo dito? Positive. Dito natin ilalagay yung positive niya. Sorry, okay. Malilito ha. Positive. Then, ito yung kanyang traveler na. So, puti lang papailawin natin. Kahit dalawa yung out natin, puti lang papailawin. Sayang kung busa na yung isa kong dilaw. Mapaki-, makikita nyo. Pero at least, di ba, nalaman na natin yung kanyang, uh, common tsaka yung dalawang traveler. So, dito tayo sa black. So, tatandaan nyo, yung black natin is one. Yan. So, mag one tayo. Yan. O, gumagana. Naka one tayo ha. Dito to yan. Lolo ko na yung M D L natin. Talagang pabigay na. Then, center. Yan. Lipat naman tayo dito sa brown. Since na nandun siya nasa number two, sa number two tayo pipisa. Yon. Ah. Diba? Yan siya. So, ayun, nakita natin yung ano, connection, kung paano.
Pero ito mga technician, hindi siya basta-basta gamitin lang ito na pinakang switch. Gumagamit dito tayo ng relay. Yung ganito. Improvise kasi sa akin. Nag-improvise ako. Galing lang, kung alam nyo lang kung saan galing to, galing to sa mga T V. Na, I mean, amplifier. Mga amplifier, uh, na ano natin, ginagamit natin, yung mga patapon ng amplifier. So, kung gusto mong makakuha ng mga ganito, punta ka sa mga shop, ang dami mabibili nito. Magkano lang, baka ibibigay lang sa'yo ng technician to pag hiningi mo to. Mura lang to, patapon na itong mga ganito. Pero, napaka gamit na gamit, di ba? So, kung gusto mo pa malaman kung paano gumawa nito, uh, nandyan sa link, link yung description, ah, uh, I mean, sorry, sa description yung link. Okay? Para dun mo panoorin yung kung paano gagawa nito. Okay? So, ayun. Sana may natutunan ka sa video na to. At kung di mo na unawaan o kung meron kang klaro, gustong klaruhin, uh, pwede ka rin mag-comment dyan sa ating comment section para pwede mo dyan i-comment, itanong yung gusto mong katanungan. Then, uh, makikita ko yan para sasagutin ko, maaaring re-replyan kita or gagawa ako ng video para dyan kung kinakailangan. Okay? So, ayun lang. Uh, sana nakatulong sa iyo itong video na to. At uh, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel kung bago ka pa lang para lagi kang ma-notify, ma-update sa mga uploads ko. Okay, so salamat sa inyong panonood, salamat sa inyong oras, and God bless.